Alam mo ba, akala ng iba, pare-pareho lang ang Municipal Hall, Provincial Capitol at City Hall, pero magkakaiba sila. Lahat ay bahagi ng ating lokal na pamahalaan, pero hindi pare-pareho ang sakop at level ng kanilang responsibilidad. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano ang pinagkaiba ng Municipal Hall, City Hall at Provincial Hall. Pero bago yon, huwag kalimutang mag-like, comment at subscribe for more contents like this. Let's get started! Magsimula tayo sa Municipal Hall. Ito ang opisina ng bayan. Dito makikita ang mga opisina ng mayor, vice mayor at sangguniang bayan. Sila ang namumuno sa isang munisipalidad o bayan. Karaniwang matatagpuan ito sa mga mas maliit na lugar na hindi pa city, kagaya ng Initao, Misamis Oriental, San Juan, Batangas, Caramoran, Catanduanes, at sa nag-iisang municipality ng Metro Manila, ang Pateros. Ang Municipal Hall ang nag-aasikaso ng mga basic na serbisyo sa mga mamamayan, gaya ng business permits, barangay coordination at local ordinances. Kumbaga, sila ang frontliners ng gobyerno para sa mga bayan. Alam mo ba, may mahigit 1,400 municipalities ang buong Pilipinas. At kapag umangat ang kita at populasyon ng isang bayan, pwede itong maging city. Lipat naman tayo sa City Hall. Kung ang Municipal Hall ay para sa bayan, ang City Hall naman ay para sa lungsod o syudad. Dito nakabase ang City Mayor, Vice Mayor at Sangguniang Panlungsod. Mas malaki ang budget at mas maraming departments ang City Hall dahil mas malaki rin ang population at mas complex ang mga serbisyo sa isang lungsod. May mga departments na nakatutok sa traffic management, business processing, urban planning at iba pa. Ang halimbawa ng mga lungsod ay ang Quezon City, Davao City, Cebu at Manila City. Alam mo ba, ngayong 2025, sinasabing may 149 cities na sa Pilipinas at pinakamalaki ang Quezon City sa area at population. Hindi lang yan, ito rin ay may 140 plus na barangay. At ang panghuli, ano naman ang provincial capital? Ito naman ang sentro ng pamahalaan ng buong probinsya. Dito makikita ang governor, vice governor at sangguniang panlalawigan. Kumbaga, kung ang City Hall ay para sa lungsod at ang Municipal Hall ay para sa bayan, ang provincial capital naman ay para sa lahat ng lungsod at bayan sa loob ng isang probinsya. Dito pinaplano ang mga malaking proyekto gaya ng provincial roads, hospitals, scholarships at disaster management na para sa buong lalawigan.
Ang halimbawa ng mga probinsya ay ang Laguna, Rizal, Sultan Kudarat at Batangas. Ngayong 2025, sinasabing may 82 provinces sa Pilipinas. Alam mo ba, ang pinakalumang provincial capital sa bansa ay ang Casa Real de Iloilo na itinayo pa noong 1860s. At ang pinakabago naman ay sa Cavite na may modern design. Ang tatlong ito ay may kanya-kanyang papel para mas maging epektibo ang pamahalaan, mula barangay, bayan o lungsod hanggang sa buong probinsya. Bawat isa ay may sariling level of governance. Ikaw, kabida, nasaan ang City Hall o Municipal Hall ng inyong lugar? At napuntahan mo na rin ba ang provincial capital ng inyong probinsya? Comment mo na sa baba ang experience mo. At kung gusto mo pa ng ganitong educational content, don't forget to like, share, and subscribe. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kabida!